Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masigla kung kikilos pagkikita ng maayos na pera, at hindi gagawa ng pagmumura para makaiwas sa bad energy, at pag may naipangako sa pamilya ay masayang gagawin, wala sa isipan ang magselos, laging may paniniwala sa mga nasasabi ng minamahal, at pwedeng maasahan sa pagtulong sa magulang kung malalapitan, at malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11 at number 34 at number 22. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mainipin ang ugali. Ayaw ng usapang mahaba lalo nang kung kwentuhan lang ay iiwanan na ang usapan, at may katapangan pa rin ang ugali ngayong araw na maingat sa pagsasalita at ikikilos, kung nasa trabaho ay masinop at masipag para ang dapat na magawa ay walang maging suliranin, sa pera ay hindi basta magpapautang sa ibang tao, mas gusto ang kapamilya ang mabibigyan. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 21, number 19 at number 36. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung magsasalita ay maingat, mas gusto ang manahimik para makinig, para kung magsasalita o sasagot ay naaayon sa sitwasyon, at masipag sa mga dapat na gagawin at masinop sa mga perang kinikita. Pag sa trabaho ay maingat para walang maging suliranin sa mga dapat na magawa, at wala sa isipan ang magselos pag nasabi ng minamahal ay papaniwalaan, nang maging masigla ang buhay pagmamahalan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 34, number 10 at number 17. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matang mapanuri.
At ayaw ng usapang may kinalaman sa utangan ng pera, pag sa bahay ay maaruga sa mga dapat na magawa sa pamamahay, at sa trabaho ay may katapangan ang ugali para walang magiging abala sa dapat na magagawa, at may kadaliang magduda sa kausap lalo na pag hindi naaayon ang usapan na pwedeng iwanan kagad ang kausap, may isipang matalino lalo na sa hanap buhay, at malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 34, number 20 at number 19. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masigla at masipag pag may gagawin at hindi nagpapataan sa mga dapat na magawa, at kung sa pera ay maingat mas gusto na gastusan ang kapamilya, at may isang salita pag nasabi ay gagawin ayaw nang nasisira sa mga nakakausap, at kung may naipangako ang kausap sa kanya ay aasa sa napag-usapan, pero kung hindi magagawa ng kausap ay madalas nang iiwasan ang nakausap. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 3, number 34 at number 10. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masinop sa pera at laging handang makatulong sa magulang paglalapitan, at kung sa trabaho ay madisiplina pagsagawain ay tatapusin ng maayos, ayaw ng usapang walang kwenta at iiwasan na ang ganoong kausap, at masinop sa pera lalo na mas gusto ang makapag-ipon ng pera para sa pamilya na may magagamit sa oras ng emergency. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 24, number 19 at number 5. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali pag sa trabaho para walang makagawa ng kalokohan sa kanya, masipag na masinop sa mga dapat na gagawin sa pamamahay maging sa trabaho, at sa pera ay may kaluwagan magpautang sa mga talagang kakilala na papautangin, may kadalian ang pagtitiwala pag sa pamilya para maging masaya ang pamamahay. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 10, number 24 at number 35. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, kung usapang kaberdehan ay iiwasan, ayaw ng ganoong mga pag-uusap, matahimik sa mga gagawin lalo na sa trabaho para walang maging suliranin sa mga magagawang trabaho, masinop sa pera para makaipon ng pera sa pamilya, at hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong makakausap, mas maingat sa mga pakikipag-usap, para walang maging suliranin. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 22, number 18 at number 29. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali na mahirap pakiusapan pagtungkol sa utangan ng pera, at masigla sa usapang pamilya para ang good energy ng swerte ay maiipon ang nasa isipan, masipag sa gawain pero may kadaliang madali mainis sa kausap na may kayabangan, at pag may nasabi sa pamilya ay masayang gagawin, at ayaw ng mga usapang may kaberdehan iiwasan na kagad para makaiwas na makapagsalita ng pangit, at ayaw ng nangangako sa mga kausap. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 10, number 27 at number 12. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali ngayong araw na madaling mainis, at iiwas sa mga usapang paligoy-ligoy, masinop sa perang kinikita. Hindi basta magpapautang, at ayaw makisama sa mga usapan na may alak dahil para maingatan ang kalusugan at walang gastos na malaki, mapanuri ang isipan at kung gagawa ng trabaho ay masinop, ayaw ng napipintasan, kung nasa trabaho ay madisiplina, ayaw ng mga kwentuhan lalo na kung kaberdehan, ayaw ng usapang may pakiusapan dahil suliranin minsan ang nagagawa ng ganoong mga usapan. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 10, number 16 at number 42. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay masipag. Laging handa ang isipan na makagawa ng maayos sa gagawin, para makagawa ng pag-asenso sa pamilya at nang mabigyan ng kasiyahan ang pamilya, matalas ang mga mata at hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap, masipag at laging inuuna na makatapos ng maayos na gagawin, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, at may kahandaan makatulong sa magulang paglalapitan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 36, number 33 at number 8. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mata na magiging matalas sa dapat na magawa at ganoon din sa pakikipag usap, dahil matahimik na araw ang gusto ay mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan. Sa buhay ayaw ng suliranin, hindi maasahan na gumawa ng suhulan ng pera, o iba na hindi dapat na magawa, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at pag may naipangako sa pamilya ay gagawin, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 32, number 24 at number 10.